Naririnig nyo? Kumakanta yung mga ibon. Tara, kain tayo, pansit, pandesal. Napakasarap sa pakiramdam. Maulan. Magic Wallet, man. Kain muna. Okay, let's go. What's up, what's up?
Humingang malalim, tumingin sa langit.
Okay. Love you, love you, love you. Bakit?
Yo. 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 Yo, what's up? Dito yan, mga kabataan, dito sa streets ng Del Pilar. Yo, shoutout sa inyo kay Kuya Melvin. Tita.
Bye.
Ingat. Okay. Sige po.
Ingat ka lagi, ah.
Sige po.
Parang pambilyar ako.
Eh, hanap ka na ng mga kaibigan mo to. Ayan o, dito sa Barok. Tagpe, boy. Come here. Oh. Legendary! Chat-chat na lang. Kita na lang. Oo, ingat. Hey.
Ano naman tayo?
Pero di pa to sapat.
Tayo, paliparan. Oh! Naku, lalabas. Meow. Magdila. <laughs> Hey, dog. Hey. Dito, nag-iensayo sila Goku, ang mga Saiyan. So, minsan dyan ako nag-iensayo. Ang jampong!
Jampong!
Yay!
Yay!
Yay, yay, yay! Limang jampong. Yung isa, bibigay namin kung sino yung makasalubong.
Salubong. Eh, banana, eh, eh.
Ay, salamat ate. Pasensya na po sa paabala.